Magandang araw, mga boxing fans. Isa na namang matinding laban ang inaabangan natin sa pagitan ng pound for pound king na si Naoya Inoue at ang Australian sensation na si Sam Goodman. Subalit, naurong ang laban sa darating na ikadalawamput apat ng Enero taong dalawang libo't dalawamput lima. Ano ang dahilan? Ang dahilan ng pagkaantala. Habang naghahanda si Sam Goodman para sa pinakamalaking laban ng kanyang karera, nagkaroon siya ng hiwa sa ibabaw ng kaliwang mata sa kalagitnaan ng kanyang training camp. Bagamat hindi seryosong pinsala ito, kailangang bigyan ng sapat na panahon ang kanyang mata para maghilom upang siya'y makapagpakita ng pinakamahusay na performance. Bakit mahalaga ang pagkaantala? Para sa mga boksingero tulad ni Goodman, mahalaga ang tamang kondisyon ng katawan bago sumabak sa isang laban, lalo na kung ang kalaban ay si Naoya the Monster Inoue, na kilala sa kanyang lakas at bilis. Ang pagkaantala ay para masigurado na magiging patas at makatarungan ang laban, at parehong boksingero ay nasa kanilang peak condition. Ang ating aasahan. Sa Enero, aasahan natin ang mas matinding bakbakan dahil parehong boksingero ay magkakaroon ng mas mahabang panahon upang maghanda. Sa kabila ng pagkaantala, ito ay nagpapakita ng dedikasyon ng dalawang panig na magbigay ng pinakamataas na antas ng boxing para sa mga tagahanga. Mensahe sa mga taga-suporta, tiyakin nating ipagpatuloy ang suporta para kina Inoue at Goodman habang naghahanda sila para sa laban. Ang bawat laban ay hindi lamang tungkol sa aksyon sa ring kundi pati na rin sa pusong inilalagay ng bawat boksingero sa kanilang paghahanda.
Pretty much Sam Goodman's death warrant has already been signed.
Naoya Inoue, huwag kayong mag-alala. Ang laban sa Enero ay magpapakita ng mas malakas na bersyon ko.
Uh, and now this cut, so we're not winning the big, so we're not winning the big, Sam Goodman's death warrant has already been signed.
Sam Goodman, gagawin ko ang lahat upang ipakita na kaya kong makipagsabayan sa pinakamahusay sa mundo.
Uh, and now this cut, which
Abangan sa ikadalawamput apat ng Enero taong dalawang libo't dalawamput lima. Markahan na ang inyong mga kalendaryo. Sa darating na laban, siguradong muli na namang angat ang antas ng boxing sa buong mundo.